Tahimik pa ang liwanag ng kusina sa telang kulubot ng alas 5 nang gumising si Aling Leticia Ramos, 59 na taong gulang, baluktot na ang dalawang daliri sa kanan dahil sa 4 na dekada ng pag-iigib ng bigas at pagkukusot ng kawali, subalit matalim pa rin ang pang-amoy niya sa bawang at luya. Habang ang buong Santo Tomas Steel Fabrication Plant ay unti-unting sinisindihan ang mga overhead lights, pinaliliguan ni Leticia ng pawis ang kanyang batok sa pagdikdik ng 10 kilong siling haba, dahilan upang umalingasaw ang hating linggong espesyal na ginataang tokwat gulay, isang ulam na minana pa raw ng ina niya mula sa mga pampanitikang taga Bicol nung araw. Rekado pa lang ay tinikman na niyang muli gamit ang tinidor na pinagtagpi niya sa pako at kahoy. Sa lahat ng gumugulong na shifter, nakikisabay sa ritmo ng welding sparks ang pagtabla ng kawayan niyang sandok at kahit chipipay ang itsura niya, hairnet na lukot, apron na kulay abong lampin, alam iyon ng mga mas nakakatandang trabahador bilang hudyat na lalanghap sila ng kaning may sabaw na sariwa, taliwas sa mga nakasupot na instant sa labas. Ngunit hindi ganoon ang tingin ng bagong talagang HR supervisor na si Reyna Atienza, 30 taong gulang. Unang araw pa lang ay naka-pleated slacks na kulay tsokolate at nakahalukhipkip na tila nalanggasan ng pabango sa sosyal na coffee shop. "Ma'am," nakangiting bati ni Leticia habang kinakamada ang trays. "Padagdag po ako ng budget sa kamatis. Mahal na kasi ang gulay."
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, paki-comment naman sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood. At kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like, i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Pero pinakislot lang ni Reyna ang kilay. Sinukatan siya ng paningin na parang pinaasam na kredito. "Naku, Nay, mag-innovate nga tayo. Kahit walang kamatis, dapat masarap. Hindi naman tayo five-star hotel." Sabay tingin kay Adrian, ang bagong food safety auditor na nakatikom ang bisig, ngumuso sa tray ng ulam. "Sinong kakain yan? Malabsa, puro lutong bahay drama. Hindi na uso yan." Pagdating ng alas 11:30, nagladlad ng dalawang folding table si Leticia. Pumila ang mga welder at crane operator na gutom sa overtime. Bawat kuha nila ng rice mound at ginataang tokwa, humihigop sila ng sabaw at napapatingin sa kisame. Minasdan kong papalapit pa lang ang oras ng kanyang sa afternoon shift.
Ngunit sa gitna ng pila, dumating si Reyna at Adrian, kasama ang kanilang kagrupong si Marlon, marketing officer na laging nakalagay sa bulsa ang vlogging phone. "Guys, TikTok time!" sabi ni Marlon, nakangiting nakatutok ang lens kay Reyna. "Pop culture review sa kantina ng planta!" Sa unang tagpo ng video, itinutok ni Reyna ang kutsara sa mainit na kaldereta ni Leticia. Sumubo ng isang tipid na kagat at biglang kunot noo, nagpakawala ng mahinang, "Ew, parang sabaw ng yero," bulong niya, sinadyang marinig ng iba. Hagikhikan si Adrian. Gumuhit ang lapot ng hiya sa mukha ni Leticia pero umiling lang siya at tinanggap ang tray ng sumunod na welder, pinaulaman ng sagana. "Sige po, dagdagan ko pa ng sausawan," nahihiyang tugon niya. Kinabukasan, trending ang video, #WorstCanteenFood. May caption na, "Steel plant o steel plant, ninanakaw ang gana." Ilang libong views at mapanuyang comments kumarambula sa feed ng Santa Tomas employees. Biglang kumunti ang customer ni Leticia, pati mga suki nagbaon na lang ng tinapay at sardinas. Ngunit hindi ganoon ang tingin ng bagong talagang HR supervisor na si Reyna Atienza, 39 na taong gulang. Unang araw pa lang ay naka-pleated slacks na kulay tsokolate at nakahalok hipkip na tila nalanggasan ng pabango sa sosyal na coffee shop. "Ma'am," sabik na sumbong ni Reyna habang kinakamada ang trays. "Dahil sa reklamo ng quality, paki-approve na po natin ang proposal kong outsource. Magse-set up ng kapatid kong si Chef Carlo ng pop-up gourmet kiosk. Minimum na lang ang gasto sa planta. Mark up pa tayo sa meals." Napataas ang kilay ni Don Benjamin. Tumingin sa trays ni Leticia na halos wala nang isinusunod na laman dahil kaunti ang bumibili at amoy ang hangin. Napaubo siya ng bahagya. Hindi dahil sa amoy, kundi sa alikabok ng lumang exhaust fan. "Sige, pag-aralan," malamig na sagot niya. Nakaramdam ng lagapak ng puso si Leticia. Kung mawala ang kantina, saan pa siya kukuha ng pambayad sa dialysis ni Berto, ang asawa niyang bedridden? Subalit pinaandar pa ni Reyna ang mapanirang bala. "Sir, baka naman mas ma-elevate natin ang brand. Tingnan nyo, lutong probinsya, hindi pasok sa ISO." Gabi-gabi noong sumunod na linggo, hindi na halos umuwi si Leticia. Naghanap siya ng sagot sa lumang notebook ng ina niya, hinugot mula sa baul na amoy mothball sa barong-barong. Dito nakasulat ang pinakamatandang bersyon ng menudong Tagalog sa tsokolate. Recipe na ginamitan ng tableha at suka, pangpalapot noong panahong mahal ang kamatis. Kinabukasan, tahimik niyang binabad ang laman ora sa kalamansi at peppercorn, nilaga hanggang sumingaw ang amoy langsa. Kinaltasan ng tableha de batirol na gawa ni Mang Isko sa kayumangging kawayang lalagyan. Napuno ng Chaplin brown na aroma ang kusina, parang tsokolate ng batirol na nakasalubong ang humot ng adobo.
Dagdag pa niya roon ng pritong saba cubes, pasingaw na chili leaves, at sa huli ay tinaktakan niya ng pinagbabara ng bawar na may asukal muskubado. Nang tikman niya ang kurot sa sangkap, nanigas ang balikat niya. Nalasahan niya ang kwentong inukit ng lola niyang tumatakbo sa gubat nung gera, naglutong lihim sa sakahan.
Dapatwat saktong alas 12, dumating ang catering truck ni Chef Carlo. May signage na Gastronomy, Elevated Filipino. Nagladyad sila ng stainless chafing dish. May sariling neon light. May wireless card reader. Nagpalipad ng usok ng truffle oil sa fish fillet at kinunan agad ng Instagram story ni Rina. Ang mga trabahador, kuryos, nagsipila, naiwan si Leticia sa sulok. Halos walang laman ang mesa, tanging kalderong menudo sa tsokolate at isang bandehadong ginataang mais na merienda. Sa unang batch, nagbayad ang mga empleyado ng triple sa sanay lang nilang 20 pesos. Ngunit nang kagatin nila, masarap, ngunit manipis at walang kanin refill. Sa kabila, nag-alok si Leticia ng tikim lang libre. Pinahigop ng sabaw si Mang Dado, isang lead machinist. Napatirik ang mata ng matanda, tumikhim. Abay, parang kare-kare at adobo nag-asawa. Dali-daling tinawag niya ang tatlong kasamahan, ipinasa ang hilubak, unti-unting dumagsa ang iba, naghati-hati sa tigdalawang kutsara. Halos maiyak si Leticia nang makita niyang natanggal ang upos ng hiya sa mukha ng mga manggagawa. Maya-maya, may lumapit ng tuluyan at nag-order ng buong plato. Nainis si Reyna, sinenyasan si Marlon, pinakislap ang LED promotion screen, "Gastronomy buy one, take one paella in bamboo cup." Ngunit sa bawat customer na lumilipat, humahaba ang pila ng umiinit na kaldero ni Leticia. Sa kalagitnaan ng hapon, dumating si Don Benjamin. Umuugong ang inbox niya sa reklamo, "Sir, hindi kami nabusog. Mahal. Sir, kinulang sa kanin." Tinungo niya ang kantina. Nakita niyang ubos na ang gourmet kiosk, samantalang sa kabilang side, mahaba ang tail ng trabahador, parang fiesta. Kinalabit niya ang bodyguard, kumuha ng plato, pumila ng di nagpakilala. Nakita ni Leticia, agad siyang nilapitan. "Sir, eto po, tikman ninyo, huwag niyo pong bayaran." Sumubo si Don Benjamin, unang tikim ng malapot na tsokolate na humahalo sa asim at tamis, sumabog ang sili sa dulo. Katulad ito ng isang ulam na natikman niya noong 9 na taon siya. Linuluto ng matandang babaeng nag-ampon sa kanya habang lumikas sila mula sa bagyong Rosing sa Camarines Sur. Nangatog ang kaliwang tuhod niya. Lumapit siya kay Leticia. "Aling, saan niyo natutuhan to?" Pinagmasdan niyang mabuti ang mukha ng lola at sa pagitan ng linya ng noo at palumpong na kilay, kumislap ang kilala niyang mata. "Nanay Letty?" Nabigla si Leticia. "Benji?"
Simula noong lumuwas ang batang si Benji, inisip niyang talagang kinalimutan na siya at ang ulam nila. Pero narito ito ngayon, bilyonaryo, may pag-aari ng planta. Bumuhos ang luha sa magkabilang panig. Umatras si Reyna at Chef Carlo, tinabi ang cellphone. "Siyang nagligtas sa akin nung wala pa akong magulang," paliwanag ni Don Benjamin sa mga trabahador, tinatapik ang balikat ni Leticia. "Tinuruan niya akong magsabaw sa sinaing para mabusog kami." Humarap si Reyna. "Hindi kalidad ng plating ang puhunan dito sa planta. Dignidad at sustansya." Iniutusan niyang i-refund lahat ng nagbayad sa gourmet kiosk, terminahin ang kontrata at ipatawag si Leticia sa executive office kinabukasan. Kinagabihan, humugas si Leticia ng kawali. Nanginginig ang kamay, di alam kung bangungirop o himala. Kinabukasan, dinala siya sa conference room. Nandun ang legal team, HR, marketing. Ipinasa sa kanya ang memorandum appointing Aling Leticia Ramos as Head of Heritage Culinary Development, Santo Tomas Food Division. Simulay, tatanggap siya ng triple sweldo, full benefits at scholarship para sa dependents. Kasama raw sa proyekto ang pagbubukas ng kusina ni Nanay Leti Food Court Branch sa lahat ng planta at unang restaurant sa Makati. Pampatumba sa upscale market ng city gamit ng menudo tsokolate bilang signature dish. Lutang sa tuwa si Leticia, pero iginiit niyang ipasok din ang dalawa niyang assistant cook na sina Janet at Liza bilang regular. Hindi nagtagal, pumutok sa balita. Isang simpleng kantina cook kinontrata ng isang malaking grupo dahil sa matandang recipe. Nawalan ng kliyente ang pop-up ni Chef Carlo, sumugal siyang buksan ang sariling deli pero kinain ng utang. Kalaunan, lumapit kay Leticia at humingi ng trabaho. Tinanggap siya ni Leticia bilang R&D sous chef sa mas mababang posisyon. Si Reyna, pinalipat sa provincial branch bilang timekeeping officer. Natutunan niyang kumain ng menudo tsokolate tuwing break at sa araw ng 15, nagpapadessert siya kay Leticia ng kakaning may latik, palubag orob, sabay turo kung paanong mas may lasa ang asukal muskabado kaysa syrup ng truffle. Sa soft opening ng Makati flagship, nagtipon ng food bloggers, hinimay ang menudo. Isa sa kanila si Marlon, ngayoy freelance content creator. Sa unang kutsara, tumikom ang kamera, lumambot ang hiya, at sa caption niyang kinabukasan, tumatak ang pangungusap na nagdala ng 8 milyong views. Hindi lahat ng recipe nasusukat sa Michelin. Gabay ito ng pusong kay tagal nang nililigarig ng alaala.
At sa bawat kumakain ng gluten-free world cuisine na bumabalik sa simpleng sabaw na makapal sa tsokolate, naalaala nilang may tatak pa rin ng kantina sa anumang pader ng mamahaling kainan. Tatak ng luhang inilaga sa hirap, tinimplahan ng pag-asa, at inihain ng kamay na matagal nang inakala ng ibang walang kwenta, pero ngayon ay kumakatsa ng lasa na kayang magpatumba maging sa pinakasosyal na restauran ng mayaman.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Anong aral ang inyong napulot? Huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko dahil ang suporta niyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga para sa bago nating kwento.